Hello, magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Nandito na naman po tayo sa palengke. Pagka ganitong oras, mga alauna pasado o 1:31 ng hapon. Ganito ang buhay ng palengke. May inaantok na po. Ayun, si Mother, inaantok na po. Pagka ganitong oras, may natutulog na po. Ayan. Pagka ganitong oras, wala na <laughs> masyadong bumibili, kaya inaantok ng mga tindera. Ayun. Wala na pong ginagawa. Ayan. Mga inaantok na. Tulog-tulog pag may time. Ayan, natutulog na sila. Wala nang masyadong bumibili. Ayan. Tulog-tulog pag may time. Ayan. Sino pa bang natutulog dito? Wala nang magawa. Oh. Nagchichismisan na lang. Ayan, ayan, ayan. Oh, pagka ganitong oras, nagchichismisan na lang. Masaya dito palengke, dito sa palengke masaya.
Oops. Tulog-tulog pag may time. Isa. Oops, oops, oops. Ayun, si Mother. Ayan, ayan. Ayan, magpa-flight na. Flight, papuntang Hong Kong. Ayan, nakalanding na po. Landing. Nasa Hong Kong na si Mother. Oops, nagising, nagising. Oops, buwelo, buwelo. Ayan na naman po. Ayan, ayan, ayan. Tulog pa, akala ko magigising na. Tutulog pa rin. Oops. Ay, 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 ay. Ayan na, ayan na. Wala pa rin, wala pa rin. Tutulog pa rin. Oops, nagising na, nagising na. Ayan na, ayan. Ayan na siya.
Oops, nag-flight ulit, nag-flight ulit. Lalanding na naman po, papuntang Singapore.
Okay.
Meron din doon, tulog, tulog, tulog. Natutulog na po si ate. Ups. Hindi pa rin nagigising, mga kaibigan. Nag-flight na naman po, papuntang Singapore. Ups. Ups,
Kilala mo
nagising na naman, nagulat. Nagulat si mother. Nagulat si nanay. Ayan. Nagulat. Nagising na naman po.
May buko? Ay, wala yata buko.
Oops, gumalaw na po. Gising na. Galaw-galaw pag may time. Nagising na si nanay. Ayan. Nagbubutingting na po ng kalabasa. Ayan na naman po ang mga ano. Oops. Nasarhan na po. <laughs> Malaking katawan. Mabuhay ka, nanay. Nagising na po. Ayan, maraming natutulog. Tulog-tulog pag may time. Ay, nagising na pala. Gising na. Ay, gising. Ayan, may dumaan.
Ops, may natutulog din doon. Natutulog si Ganda. Pagka ganitong oras, tulog ang mga tindera ng palengke. Sino ba yan? Natulog na naman po. Tulog, tulog. Si Ante, Ante. Tulog na, pati yung mga mani na paninda niya. Ops, nagising, nagising. Nagising. Biglang nagising. Oh. Baka inaantok pa kayo. Ituloy ang tulog.
Thank you all for watching this here video.
Ops, tuloy na naman po ang tulog.
Please like and subscribe and follow.
Ipinikit na naman po. Okay.
Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I made you laugh and think. Get out of your head.